Guys, nandito na naman tayo sa bintana ng mga manok. Magandang magandang araw sa ating lahat guys. Maraming salamat sa walang sawang suporta at panonood sa mga video guys. Ah, nandito tayo sa bintana ng mga manok, araw ng ano. Shoutout pala sa lahat ng mga viewers, subscribers na nandito ngayon. Ah, sa mga solid supporters natin, mga O F W na nandyan. Magandang magandang umaga sa ating lahat guys. Tara, samahan niyo ako, punta tayo sa bintana ng mga manok. Let's go! Tara, nandito, punta na tayo doon guys, no? Maraming salamat sa walang sawang suporta at panonood guys. Thank you. Ay, nandito tayo. Binebenta mo to, boss? Binebenta mo to, boss? Magkano to?
Ano, ah,
lima libo? lima libo guys, oh. Anong lahi, anong lahi nito?
Kelso.
Kelso.
Cardinal.
Car Cardinal? Cardinal Kelso five K. Yan guys ah, dito lang to sa Angeles. Cardinal daw yun guys. Ito pa yung isa. Magkakapatid to guys, no. Tigli lima libo ayan, oh. Mga Kelso to guys, Kelso. Ayan yung isa. Ayan. Bullstag na to guys, bullstag.
Hindi nakatao ngayon eh.
Magkano dito, boss? Magkano yan? one eight?
Oo.
one eight. Ilan taon na to?
Yan. twelve months, boss.
twelve months.
Oo. Tanda ka ba dyan, boss?
<laughs> twelve months guys, oh, isang taon.
Kampala yata na ba?
Lumalag na rin.
Yung dito sa inyo rin to?
Ha?
Sa inyo ito?
Oo, sa amin yan.
Magkano to, boss?
One six.
one six.
Tatlong taon na.
Tatlong taon.
Bulto ka taon yan.
An anong kulay ito, boss?
Ha? White gold yan.
White gold yan? White gold yung ganyan? Dito sa kabila, kapatid niya to.
Magkano to, boss? Magkano to? Tatlong libo. Tatlong libo guys, oh. Dito rin, dito rin sa kabila, oh. Magkapatid to guys, no? Ayan, oh. Tigta tatlong libo yan, oh. Kaso hindi alam yung linyada guys kung anong linyada to. Dito sa Talisayin, boss. Ganon din. Ah, six thousand to. Ah. six thousand to guys, oh. Talisayin, malaki. Pero tumitimbang to ng benching ko. Benching ko yan, guys. Dito ba sa isa? Bulik, ganon din. Dos, dos. Dos, dos. Dos, dos guys, oh. Uh, ito, stag pa lang to guys, stag. Medyo marami-rami na yung tao guys. Andito tayo sa Angeles, no? Sa mga nagtatanong dyan, dito lang to sa D M B, no? Sa likod ng Pampang Market. Ayun, medyo marami-rami na yung tao. Maaga pa guys, no? Maaga pa. eight A M pa lang. Ang oras natin ay alas otso pa lang. Ah. Magkano to, boss? two five kaya. two five. two five guys, oh. Magandang klase na, oh. Tingnan mo. Kitang-kita nyo naman sa itsura ng manok. two five lang. Mga two years, two years old na rin to, oh. Kaso yung linyada niya guys, hindi nila alam, no guys. Hindi nila alam yung linyada, kaya hindi natin to malalagyan ng bloodline. Kung anong klaseng bloodline to. Pero sa itsura, talagang pwede-pwede ka na dito. Bas magkano yan?
Okay.
two K. Pumpkin, pumpkin yan, oh guys. Pum-, pumpkin guys, oh. Ilang taon na yan?
eleven months.
eleven months? eleven months. So, okay, eleven months. Pumpkin. Thank you, boss. Thank you. Ganda, oh. Bulik guys, oh. Magkano yan, boss? Bulik mo?
Dalawang libo.
Dalawang libo.
Tatlong taon na to.
Tatlong taon. Tatlong taon na guys, oh. Anong linyada niyan? Alam mo yung linyada niyan? Anong lahi niyan?
Bulik dog.
Bulik gold.
Ulit gold guys yung ano niya, pero ang linyada hindi niya gaanong kabisado. Thank you, thank you boss, thank you.
Lumalaban ako no, yung
Magkano nabili boss? Sampo. Sampo. Tig limang libo guys.
Tigalim talaga ito kung hindi na siya naubos yung pera niya. Hindi na sabi ito, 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 ma'am friend.
Kaya mga quality talaga guys, oh, tig quality.
Kung ano lang siya na,
Kwane, apat la tare kwane.
kung ano mamal ko, kung ano siya na, mo yung mamal ko dito.
Kasi mal mala maluwag na ito.
Right guys, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa nakaabot sa dulo ng video. Hanggang dito na lang. Bye bye.